Oh, shout out mo sa mga mga uh, <laughs> Sir, good morning. Sir, bilang pagka mayor. Ah, vice mayor. Bernard, Bernard Alag. Ikaw. Hi, Alag. Kisay mo ah. Bernard Alag. Alag ko ka. Ikaw, sir. Basti. Basti. Ikaw. Okay. So, sir, si lang basti, okay. Sir, kalisor bilang pagka vice mayor. Niyo, vice mayor. Alag o basti? Basti, basti. Kalisor bilang pagka vice mayor. Kinsa man vice mayor? Alag, basti. Undecided. Salamat, ma'am. Sir, kalisor bilang pagka vice mayor. Sa may Si, basti. Salamat, salamat. Ma'am, good morning. Pwede mag-kalisorbe sa pagka-vice mayor? Oh, kita mau dorserukan si Alag si Basti Basti kau mam ma mam good morning kali surbilang pakai bias mirror si Basti Duterte ti si Alag Duterte ikaw, Sir Duterte, ti selamat selamat pagi surbilang pakai bias mirror di sini dorserukaninya surbi bias mirror si Basti atau si Alag Okay sa may inyo ah. Basti power gin. Sir, ikaw sir. Sorbi lang sa pagka vice meal. Basti, basti. Lama sir. Kali sorbi pagka vice meal. Isa may mo ah. Oh. Na lama at Ini mga lechonero. Kali sorbi lang pagka vice meal. nyo ah. Basti, oh shout out, Mam, Ma Sorbi lang pagka vice meal. Si dos dugani mo. Duterte. Ikaw sir. Ano lang dos dugani mo? Alago si Basti. Uh, ah, wala lain. Duterte gyud daw sa. Ma'am, good morning. Pwede ko magkali survey pagka vice mayor. Ning atong dad? Si Duterte. Duterte ah, alak. So, ma'am, ka. Ah, Basti. Duterte, dili, duterte. Uh, Duterte sali, Salamat. Uh, sorbi lang Bilang sa pagka Vice Mayor. Uh, ah, well, eh. ayun. Kinsa? Duterte. Duterte ka? Oo. Uh, -huh. ka, butante, dili. uh. dili ka, sige, salamat, salamat. But... Sir, disturbo lang, kali Sir Bilang pagka mo, si Alago si Kali Alago si Basti? Basti. Ikaw, Basti. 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 Oh. Kali Sir pagka -baismeer. Bisa nilai nilai Al-Aq, Bastik Surbi, nilai ini Bastik, Sir Surbi, basti? nilai ah, Oke, selamat, saya youtuber ini Sir, Surbi, nilai ini, pakai bais miyur Bais miyur? Bisa oh. nilai ini, Bastik o... al al ah. atau? Al-Aq ba ba Al-Aq? kali sorbi pakai bais miyur al si Bastik? Undecided. Undecided. Undecided mo. Salamat. Sa so may dos dugha niyo. Ma'am, ah. survey lang ma'am. Survey sa by smear. Sa may mga. Ano? Dili kang boto. Dili kang dire. Sige, sige. Salamat. Uh -huh. Good morning. Kali survey lang. Pagka by smear. Kasi yung dos dugha niya. Basti o si Alang. Alag. Ah, bago ka dili ka butante dire. Ah, sige sige, selamat. Dili siya butante. Pero ang imong duso dugahan nimo, kinsaman? Kailan ka ni alam o ni basti? Duterte? Kinsa may mga? Oh, ah, Duterte, Duterte. Salamat. Sorbi lang, sorbi. Sorbi. Oh, kinsa niyo yung... vice Pasti, oh, shout out dari sir, Ali.

pipila ka pang adlaw magsorbi na po ta o congressman uh, sa uh, first district o second district o sa third district kung ginsa man ang ilahang uh, butuhan o hindi na po tog please uh, like and subscribe and share tapos lino ba yung youtube at peace out